Hey, welcome back sa channel ko. Parang wala ka sa mundo para sa kanila. Parang hindi ka kailanman naging mahalaga. Seen lang ang messages mo. Deadma sa posts mo. Dumadaan sila sa harap mo na parang invisible ka lang. Pero ito ang totoo na hindi sinasabi sa'yo. Mas madalas ka nilang iniisip kaysa sa akala mo. Yung katahimikan na yon, hindi yan kawalan. Ingay yan. Malakas na senyales na may kung anong bagay tungkol sa'yo na gumugulo sa kanila, nakakaintriga, o nagpapaalala ng bagay na hindi nila kayang harapin. Oo, masakit ma-ignore, parang rejection. Nakakapagdala ng duda, kaba, at overthinking. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na hindi dahil wala kang halaga, kundi dahil may iniwan kang marka sa kanila na hindi nila makalimutan? Ayon sa psychology, ang pag-iwas ay defense mechanism. Hindi iniwasan ng tao ang mga bagay na wala silang pakialam. Inu-ignore nila yung mga bagay na may bigat, yung nakakapagpaalala, yung may kasamang emosyon. Kaya kapag may umiwas sa'yo, hindi ibig sabihin na hindi ka mahalaga. Minsan, kabaligtaran. Masyado kang unforgettable na natatakot silang harapin ang nararamdaman nila. Iniwasan nila kasi ang presensya mo ay parang tinitira ang pinaka-nerbyos nila. Pwedeng paghanga, guilt, pagsisisi, o kahit damdaming hindi nila masabi. Mas madali para sa kanila na magpanggap na wala ka, kaysa harapin yung gulong emosyon na dala mo. Kaya tinatabunan nila yung reaksyon. Iniiwasan ang trigger. Nagpapanggap ng walang pakialam. Pero ang pagpapanggap at totoong nararamdaman, magkaiba yon. Sa likod ng katahimikan nila, may bagyo silang hindi kayang harapin. At tandaan mo, ang utak ng tao laging naghahanap ng closure. Kapag may connection na naiwan na bukas, hindi yan basta nawawala, laging bumabalik. Kaya may mga salita na hindi nasabi pero hindi makalimutan, mga tingin na may mas malalim na ibig sabihin, mga enerhiya na hindi nila kayang ipaliwanag. Kapag ini-ignore ka, hindi ibig sabihin na wala ka na. Ibig sabihin, hindi ka pa tapos sa isip nila. Nandiyan ka pa rin, nakatira sa utak na hindi marunong kumawala. At dito papasok ang pinakaimportante, kung paano ka magre-respond. Magigiba ka ba para lang patunayan na may halaga ka? O tatayo ka ng matatag at hahayaan mong ang katahimikan mo ang sumigaw? Mas malakas pa sa kahit anong salita nila? Tandaan, ang totoong lakas, hindi palaging maingay. Ang lakas ay composed. Ang lakas ay marunong hindi habulin ang mga taong alam naman na ang halaga mo. Sa video na to, bibigyan kita ng 10 malalalim na psychological truths at practical strategies kung paano mo babaguhin ang kwento. Hindi na validation ang hahanapin mo, kundi respeto sa sarili. Hindi na katahimikan para manakit, kundi para patunayan na ang presensya mo hindi pwedeng balewalain. Hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Minsan, ang kailangan mo lang ay marunong kang mawala sa tamang paraan. Simulan na natin. Number 1, ang katahimikan ay statement. Gamitin mo ito ng tama. Hindi kahinaan ang manahimik. Sa totoo lang, ito ang wika ng kontrol. Sa psychology, ang katahimikan ay nagdadala ng uncertainty. At ang mga tao, likas na natatakot sa mga bagay na hindi nila maintindihan. Yung takot na yon, nagiging curiosity. At madalas, mas malakas pa ang curiosity kaysa sa kahit anong salita na pwede mong sabihin. Kapag may nag-ignore sa'yo, nakakatempt maghabol, mag-message, magpaliwanag, magtanong kung bakit. Pero tandaan, andun ang power sa pagpipigil. Sabi nga ni Epictetus, isang Stoic philosopher, hindi ang nangyayari sa'yo ang mahalaga, kundi kung paano ka magre-react. At ang katahimikan? Isa yung conscious reaction, hindi passive. Intentional ang katahimikan. Hindi ka tahimik dahil wala kang masasabi. Tahimik ka dahil lahat ng ipinakita mo, mas malakas pa sa kahit anong paliwanag. Psychologically, may tinatawag na Zeigarnik effect. Ito yung phenomenon na mas tumatatak sa utak ang mga bagay na hindi tapos kaysa sa mga bagay na resolved na. Ibig sabihin, kapag tinanggal mo ang energy mo, boses mo, at presence mo, paulit-ulit na iniisip ng tao ang pagkawala mo. Hindi dahil nagmakaawa ka ng atensyon, kundi dahil tinanggihan mo sila ng closure. Katahimikan ang nagiiwan ng kwento na bukas pa rin. At sa espasyong yon, nagsisimula ang reflection. Kapag tumigil ka sa kaka-over-explain, kapag hindi ka na naghahabol ng clarity mula sa taong pinili namang lumayo, nagbabago ang power dynamic. Hindi mo na pinapakain ang ego nila, ang binubuo mo na ay sarili mong presensya, kasi hindi nahuhumaling ang tao sa madaling makuha. Nahuhumaling sila sa misteryoso. At kapag nanahimik ka, nagiging puzzle ka. At walang mas nakakahaunt sa isip ng tao, kundi mga tanong na walang sagot. Pero tandaan, ang silence, gumagana lang kapag may inner calm ka. Kapag ang katahimikan mo ay puno ng galit at pait, ingay pa rin yon. Ang totoong power ay tahimik. Hindi kailangan ng recognition para maging totoo. Hindi kailangan ng pahintulot para mag-exist. At ang oras na tumigil ka sa kaka-react at nagsimulang mag-observe, yon ang moment na nagiging dangerous ka. Hindi para makasakit, kundi dahil hawak mo na ang sarili mong energy. Ang silence mo ay nagsasabing, "Hindi na ako nakikipaglaban para sa pwesto sa mundo mo. Ako ang mundo." At ang ganong presence, ang ganong detachment, mas malakas pa sa kahit anong confrontation. Dahil ang taong marunong manahimik pero buo sa loob, siya na ang panalo. Gamitin mo ang katahimikan mo parang blade, hindi para manakit, kundi para putulin ang ilusyon at ipakita ang lakas na pilit nilang binalewala. Number 2, the spotlight effect. May psychological concept na tinatawag na spotlight effect. Yung pakiramdam na mas napapansin ka ng tao kaysa sa totoo.
Pero kapag may emotions na involved, mas malalim ang nangyayari. Yung mga taong nag-i-ignore sa'yo, madalas sila rin yung pinaka nag-iisip tungkol sa'yo. Bakit? Kasi sa katahimikan nila may effort. At kapag may effort, may energy pa ring nagagastos para sa'yo. Madalas iniisip natin na kapag tahimik, ibig sabihin wala nang pakialam. Na kapag hindi sila nag-reply, hindi nagparamdam, hindi nagpakita, tapos na, naka-move on na sila. Pero iba ang sinasabi ng psychology. Ang utak ng tao, kumakapit sa mga bagay na walang closure. Paulit-ulit nire-replay ang mga alaala na bitin. Ang emosyon, mas kumakapit kapag hindi natapos. At ang mga salitang hindi nasabi, umi-echo sa isip. Mas lalo nilang piliting huwag kang isipin, mas lalo silang hinahabol ng utak nila pabalik sa'yo. Kasi ang intentional ignorance, hindi kawalan. Ebidensya yon. Hindi passive, pinili yon. Kasi isipin mo, hindi naman pinapansin ng tao ang bagay na wala silang pakialam, di ba? Inu-ignore lang nila yung bagay na nakakaistorbo sa loob nila. At yung istorbo na yon, ikaw yon, ang presensya mo. Yan ang katahimikan, hindi kawalan. Kundi laban nila sa sarili nilang conflict na ayaw nilang ipakita sa'yo. At ang trabaho mo, hindi mag-decode ng bawat kilos nila, hindi maghabol ng paliwanag, hindi paliitin ang sarili mo para lang makuha ang clarity. Ang trabaho mo, kilalanin ang lakas ng puwang na iniwan mo. Yung space na hindi mo na tinitirhan physically, ngayon tinitirhan mo psychologically. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." Ibig sabihin, hindi mo kailangan sagutin ang katahimikan nila ng insecurity o paghihiganti. Ang kailangan mo lang, patuloy na mabuhay ng may kalmado at may purpose. Hayaan mong sila ang magdala ng bigat ng mga usapang hindi natapos. Hayaan mong sila ang ma-haunt ng connection na hindi nila inalagaan. Hindi mo na kailangang ipaalala sa kanila ang halaga mo. Kasi kapag may effort ang pag-ignore nila, ibig sabihin, unforgettable ka. At kapag lumakad ka palayo na buo at kalmado, ang katahimikan mo ang magiging pinakamaingay na presensya sa kwarto. Habang sila nakikipaglaban sa mga bagay na hindi nila kayang harapin, ikaw tuloy-tuloy lang, umaangat, hindi naaapektuhan, hindi nakatali, at hindi malilimutan. Number 3, high-value people don't chase, they attract. Gawin mong mantra ito: I do not chase, I attract. Kung para sa akin, kusa yang makakahanap ng daan papunta sa akin. Kasi ang paghabol, ugat niyan ay takot. Takot na mawalan, takot na hindi sapat. Paniniwala na ang halaga mo ay depende sa ibang tao. Pero ang totoong attraction, galing sa lakas. Galing sa tiwala na ang value mo, hindi nakabase kung sino ang kumikilala. Nandyan na yan. Totoo yan, kahit walang pumalakpak. Sa psychology, kapag binawi mo ang energy mo sa taong nag-i-ignore sa'yo, nasisira ang dynamic. Bigla silang nawawalan ng power. Yung lakas na dati nilang nararamdaman mula sa atensyon mo, unti-unting nawawala. At yung kawalan na yon, Gumagawa ng cognitive dissonance, yung mental tension na nangyayari kapag hindi tugma ang expectation nila sa realidad. Inaasahan nilang palagi kang nandyan. Sanay silang umaasa sa validation mo. At nang mawala yon, nagsimula silang magtanong. Bakit? Ang mga tanong na yon, nagbubunga ng curiosity, kasunod pagsisisi, tapos reflection. Ganito ka nagiging magnetic. Hindi sa paggawa ng sobra, kundi sa pagtigil. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil sigurado ka sa sarili mo. Isipin mo sarili mo parang gravity. Hindi tumatakbo. Hindi naghahabol. Pero lahat, hinahatak pabalik sa'yo. Sa groundedness mo, sa confidence mo, sa detachment mo. Kasi habang mas kumpiyansa ka sa sarili mo, mas malakas ang hatak mo. High-value people, hindi sila defined sa kung gaano kalakas silang humingi ng atensyon. Defined sila kung paano sila naninindigan ng tahimik, pero solid sa power nila. Kapag may nag-ignore sa'yo, ang inaasahan nila ay mag-react ka, maghabol, magmakaawa. Pero kapag hindi mo ginawa, mapipilitan silang harapin ang tunay na ibig sabihin ng pagkawala mo. Hindi nila mararamdaman ang desperasyon mo. Ang mararamdaman nila ang pagkawala mo. At doon nila marirealize, ang presensya mo hindi lang basta ingay. Stability ka, energy ka, hindi ka napapalitan. Sabi ni Seneca, isang Stoic philosopher, "The greatest obstacle to living is expectancy. While we wait, life passes by." Kaya tigilan mo ang paghihintay. Tigilan mo ang pag-asa sa validation ng taong bulag sa'yo. Mabuhay ka. Umangat ka. Gumalaw ka na parang hindi mo kailangang piliin. Kasi pinili mo na ang sarili mo. Ang pagiging high value, hindi yan kayabangan. Clarity yan. Pag alam na kapag may taong totoong nakakakita sa'yo, hindi na nila kailangang kumbinsihin pa. Kaya tigilan mo ang performance para sa mga taong hindi marunong pumalakpak. At tigilan mo ang pagbibigay ng liwanag sa mga taong pinili ang piring sa mata. Hayaan mong maramdaman nila ang kawalan. Yung puwang kung saan dati nandoon ang energy mo. Yun ang impact. Yun ang echo na nananatili kahit wala ka na. Kasi ang paghabol, puro ingay lang. Pero ang attraction, yun ang totoong power. At tandaan, ang power, hindi naghahabol, tumitindig lang. At hinahayaan ang mundo na mag-adjust sa kanya. Number 4. Curiosity is more powerful than validation. Ang validation, laging humihingi ng approval. Pero ang curiosity, nagbubuo ng intrigue. At sa laro ng human behavior, intrigue ang laging panalo. Kapag tumigil ka sa kaka-explain ng sarili mo, kapag tumigil ka sa pagbibigay ng sagot na inaasahan nila, doon ka nagiging mula predictable hanggang unforgettable. At sa shift na yon, doon nakatago ang tunay na lakas. Ayon sa psychology, ang utak ng tao ay laging naghahanap ng closure.
Ang tawag dito, need for cognitive closure. Yung drive na tapusin ang uncertainty. Kaya kapag hindi nila maintindihan ang katahimikan mo, ang growth mo, o kung bakit bigla kang tumigil sa pag-reach out, mapipilitan silang punuan ang blanks. Magsisimula silang mag-analyze, mag-replay, magtaka. At yung curiosity na yon, nagiging mental loop na hindi nila basta mabasag. Validation ay parang pagbibigay ng last chapter sa isang kwento na hindi naman nila deserve tapusin. Pero ang curiosity, para yung libro na walang ending. Patuloy silang bumabalik para hanapin ang sagot na tanging oras at distansya lang ang makakapagbigay. Hindi mo kailangang i-post ang growth mo. Hindi mo kailangang i-announce ang healing mo or progress mo. Gawin mo lang, tahimik, pero malakas. Hayaan mong ang actions mo ang magpagulo sa isip nila. Hayaan mong ang evolution mo ang maging tanong na hindi nila matigilan. Hindi dahil sa paghihiganti, kundi dahil aligned ka na sa sarili mong expansion. At kapag nagsimula kang mabuhay para sa sarili mong growth, hindi para sa atensyon nila, magbabago ang energy mo. At ramdam nila yon, malalim. Sabi ni Epictetus, "If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid." Ibig sabihin, hayaan mong hindi nila maintindihan ang katahimikan mo. Hayaan mong isipin nilang mahina ka, lost ka, o irrelevant ka. Habang sila nag-a-assume, ikaw nagtatayo. Habang sila nag-iisip, ikaw nag evolve. At kapag hindi ka nila ma-figure out, patuloy silang bumabalik sa idea mo. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil ang utak nila naghahanap ng closure na hindi nila makuha. Yan ang power ng detachment. Yan ang ganda ng self-respect. Hindi mo kailangang intindihin na maintindihan ka. Maging kontento na hindi nila kayang basahin ang buong pagkatao mo. Hayaan mong ang katahimikan mo ang maging bagyo na hindi nila inakala. Kasi ang curiosity, mas tumatagal kaysa validation. At ang misteryo, mas malalim ang marka kaysa sa kahit anong paliwanag. Number 5, detachment is mastery. Alisin mo ang emotional na pagkakabit. Detachment ay hindi kawalan ng pakialam, kontrol yan. Desisyon yan na maramdaman pero hindi maging alipin ng nararamdaman. Kapag may nag-ignore sa'yo, natural ang emotional chaos. Naglalabas ng cortisol ang utak mo, kaya may kaba, stress, at self-doubt. Nagsisimula kang mag-spiral, mag-overthink, mag-imagine ng worst-case scenarios. Pero dito nagsisimula ang mastery, sa pagitan ng emotion at reaction. Detachment hindi ibig sabihin titigil kang magmahal o magmalasakit. Ibig sabihin titigil kang mangailangan. Hindi ka na hihingi ng validation sa mga taong tinitingnan ka lang bilang option. Babalik sa'yo ang emotional autonomy mo. Hindi na nakasabit ang self-worth mo kung pipiliin ka ba nila ngayon or iiwan bukas. Psychologically, ang detachment ay secure independence. Ito yung pagkatao na nakaroot sa standards mo, hindi sa perception ng iba. At sa oras na tanggalin mo yung emotional hooks, yung pangangailangan na makita, marinig, sagutin, bumabalik ang clarity. Galing desperation, nagiging discipline. Hindi ka na nakikisali sa laro nila. Sinisimulan mo ng masterin ang sarili mong laro. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events."
Realize this and you will find strength. At yan ang pinaka-essence ng detachment. Hindi kung ano ang nangyayari, kundi kung paano ka nagre-respond. Pwede mong mahalin ng totoo ang isang tao. Gustuhin ang kabutihan nila. At sabay pa rin lumakad palayo ng may kapayapaan. Kasi ang peace hindi binibigay. Itinatayo mo sa loob mo. At kapag marunong ka ng detachment, ramdam ng tao ang shift. Ramdam nila na wala na silang hawak sa emosyon mo. Dati sanay silang mag-react ka, maghabol, magpatunay. Pero ngayon, kalma ka, focused ka, untouchable ka. Doon nagbabago ang dynamic kasi ang emotional independence bihira. At sa mundong adik sa atensyon, ang detachment mo nagiging power. Hayaan mong magtaka sila kung bakit hindi ka na tinatamaan. Hayaan mong maramdaman nila ang kawalan ng kontrol. Ngayon, ang katahimikan mo may authority. Ang indifference mo may bigat. At ang peace mo, yan ang nagiging pinaka-attractive na puwersa sa buong kwarto. Hindi mo kailangang tumigil sa pagdama para manalo. Kailangan mo lang tigilan ang pangangailangan ng response nila para maramdaman mong buo ka. Hindi yan pagiging malamig. Yan ang mastery. Number 6, your evolution is their karma. Ang success, hindi lang achievement. Para rin yung psychological warfare. Kasi sa oras na umangat ka, hindi sa kayabangan kundi sa alignment, nagbabago ang buong dynamic. Hindi lang glow up sa physical. Nag-e-evolve ka rin mentally, emotionally, spiritually. At ang evolution mo nagiging salamin. Isang salamin na pinapakita sa kanila lahat ng hindi nila nakita, hindi nila na-appreciate, hindi nila nirespeto sa'yo. Kasi hindi nakakalimutan ng tao yung version mo na inignore nila, na minaliit nila, na pinabayaan nila. Nakatatak na yon sa memorya nila. Kaya kapag nakita ka nilang naging mas malakas, mas matalim, mas grounded, hindi lang growth mo ang nakikita nila. Pinipilit din silang harapin ang mga maling desisyon nila noon. At hindi yan revenge. Reality yan na bumabalik para singilin sila. Kasi ang growth, binabago ang narrative. Binabago kung paano ka nila naaalala. At kapag naging unrecognizable ka na sa mga taong nagmali sa'yo, nagkakaroon ng discomfort. Hindi lang sila nagugulat sa naging ikaw. Hinahunting sila ng alaala kung ano ang binitawan nila. At yung discomfort na yon, yung regret na yon, yan ang karma. Hindi cosmic, kundi psychological. Hindi mo na kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo. Yung taong nag-seen lang sa'yo, makikita ang pangalan mo pinapahalagahan ng iba. Yung nag-dismiss sa'yo, makikitang ang energy mo naging influence. At mapapanood lang nila yon mula sa malayo, kasi sa bagong level mo, wala na silang access. Sa bawat pag-level up mo, nagme-message ka kahit walang salita. Na-heal ko yung sinira mo. Naging yun ako na kinatatakutan mo, at nagawa ko yun nang wala ka. Hindi yan bitterness, power yan. Ownership yan ng sarili mong journey. Kasi kapag nag-evolve ka mula sa pagiging inignore, nagiging unforgettable ka. Hindi dahil nagmakaawa ka ng atensyon, kundi dahil naging undeniable ka. Kaya gawin mong focus ang growth. Hayaan mong growth ang maging vengeance mo, at peace ang maging armor mo. At habang nakaupo sila sa katahimikan, pilit ina-unlock kung paano ka nagbago, doon nila marirealize. Ang evolution mo hindi lang personal. Ito ang karmic echo ng lahat ng hindi nila pinahalagahan noon.
Number 7. Reverse the chase. Make them come to you. Tao gustong-gusto ang mga bagay na parang laging just out of reach. Psychologically, scarcity breeds desire. Kung ano ang bihira, mas pinapahalagahan. Kung ano ang elusive, mas kinahahanap. At dito mo ibabalik ang laro. Dito mo i-flip ang dynamic. Kapag tumigil ka ng mag-reach out, hindi ka na laging nag initiate, hindi mo na basta-basta binibigay ang oras at atensyon mo. Biglang yung absence mo mas malakas pa kaysa presence mo dati. Napapansin nila, hindi dahil nagmakaawa ka, kundi dahil hindi ka na naghabol. Nararamdaman nila ang shift. Yung silence na dati convenient, biglang nagiging uncomfortable. Yung energy na akala nila lagi lang nandyan, biglang nawala. At sa emptiness na yon, curiosity ang pumapasok. At doon nagsisimula ang reversal ng chase. Hindi ito laro. Hindi ito manipulation. Ito ay pagkilala sa worth mo. Ito ay pagtanggi na diligan pa ang mga patay na halaman. Psychology mismo nagsasabi, mas naa-attract ang tao sa mga taong may healthy emotional distance. Hindi dahil nire-reject mo sila, kundi dahil ipinapakita mong may sarili kang halaga, sariling sentro, sariling direksyon. Kaya kapag tumigil ka sa over-explaining, tumigil ka sa overgiving, tumigil ka sa pag-overextend ng sarili mo, bigla kang nagiging inaccessible sa mga taong hindi naman karapat-dapat sa access. Ikaw na ang namimili. Hindi na ikaw ang naghihintay na piliin. Nagiging unavailable ka, hindi dahil sa bitterness, kundi dahil abala ka na sa sarili mong purpose, passion at progress. At doon nila marirealize, kung dati taken for granted ka, ngayon kailangan nilang magsikap para lang makalapit muli sa'yo. Ang power nasa absence mo, nasa detachment mo, nasa refusal mong maging madali para sa mga taong hindi ka pinahalagahan dati. Kasi nung nireclaim mo ang energy mo, inilagay mo sa goals mo, sa mindset mo, sa growth mo, naging ikaw yung tipo ng taong pinagsisisihan nilang binaliwala. Kaya hayaang maramdaman nila ang silence. Hayaang mapansin nila ang distansya. Hayaang itanong nila, "Bakit hindi ka na tumatawag?" At kapag dumating ang tanong na yon, alam mong gumagana na ang shift. Tandaan mo, ang oras mo sacred. Ang energy mo currency. Kapag tumigil ka na sa pagbibigay ng diskwento sa sarili mo, doon nagsisimula ang pagbabago. Bigla silang nagbabayad ng pansin. Hindi dahil naging malamig ka, kundi dahil umangat ka sa level na ang presence mo, hindi na inaasahan, kundi earned. Reverse the chase by remembering who you are. Scarcity isn't manipulation, it's magnetism. At ang mga taong tunay na hindi makakalimutan ay yung mga marunong kung kailan lalayo. Number 8. Focus on identity, not attention. Attention, nawawala. Identity, nanatili. Kung ubos ang oras mo sa paghabol ng palakpak, hinding-hindi mo maririnig ang sarili mong boses. Pero kapag inangkla mo ang buhay mo sa kung sino ka talaga, hindi sa kung sino ang gusto mong makita nila, nagiging unforgettable ka, kahit wala kang effort. Karamihan addict sa attention, likes, views, validation, pero lahat yan panlabas lang. Mabilis dumating. Mabilis ding mawala.
At iiwan kang hungkag, laging uhaw, laging kulang. Pero identity, yon ang pundasyon. Yon ang tahimik na pag-alam kung ano ang values mo, kung ano ang vision mo, kung ano ang mission mo. Kapag tumigil ka sa pagsubok na makita at nagsimula kang maging taong worth remembering, lahat nagsishift. Hindi mo na kailangang mag-perform para makuha ang recognition. Kusa itong dumarating. Dahil hindi noise ang naaalala ng tao. Impact ang naaalala nila. Energy ang naaalala nila. Authenticity ang naaalala nila. Sabi ng psychology, people are drawn to congruence. Kapag aligned ang kilos, values, at presence mo, doon ka nagiging malinaw. Hindi ka naghahabol ng attention. Nabubuhay ka ng may intention. At yan ang bihira. Yan ang magnetic. Tanungin mo ang sarili mo, am I trying to be impressive or am I trying to be aligned? Dahil yung isa susunugin ka, yung isa bubuin ka. Kaya tigilan mo na ang pagbabaluktot para lang matanggap. Simulan mong buuin ang identity na nakaugat sa katotohanan. Maging taong sobrang nakatuon sa growth, sa vision, sa purpose, na ang attention nagiging byproduct lang, hindi goal. At ito ang sikreto. The less you seek to be noticed, the more you stand out. Dahil karamihan nalunod sa ingay. Pero ikaw, ikaw ang signal. Hayaan mong iba maghabol ng spotlight. Ikaw magtayo ng apoy. Ikaw ang nagiging liwanag sa bawat silid, hindi dahil pinilit mong mapansin, kundi dahil totoo ka. Yan ang tunay na impluensya. Yan ang kapangyarihang nakaugat sa identity, hindi sa atensyon. Tandaan mo, ang pinakamalakas, hindi laging ang pinakamaingay. Ang tumatagal, hindi yung laging hinahangaan, kundi yung taong matatag kahit hindi siya pinapansin. Kalimutan mo ang pagiging liked. Maging totoo, maging consistent, maging legendary. Dahil kapag malinaw ang identity mo, attention mismo ang hahabol sa'yo. Number 9, emotional memory is stronger than logic. Natanong mo na ba sa sarili mo, bakit may mga taong iniisip ka pa rin? Kahit matagal nang walang usap, walang contact, walang paramdam, bakit kahit sa gitna ng katahimikan, parang anino mo, hindi nila maiwan? Hindi imahinasyon yan. Neuroscience yan. Emotional memory. Mas malalim kaysa logic. Mas matagal mabura. Sa utak, may parte na tinatawag na amygdala. Ito ang nagtatag ng emosyon. Lahat ng mahalaga, pag-ibig, sakit, pagkatalo, inspirasyon, doon iniimbak. At hindi lang basta iniimbak, kundi tinatatakan ng important never forget. Kaya kahit lumipas ang oras, kahit tuluyang natapos ang contact, hindi nawawala ang bakas. Parang fingerprint sa kaluluwa. Maaari nilang makalimutan ang mga salita mo. Maaari nilang makalimutan ang mga ginawa mo. Pero hinding-hindi nila makakalimutan kung paano mo sila pinaramdam. At yan ang imprint. Yan ang sumasalamin sa katahimikan. Yan ang bumabalik kapag nag-iisa sila, kapag natanggal ang maskara, kapag humina ang ingay ng mundo. Oo, maaaring magpanggap silang wala lang. Maaring ipakita nilang nakalimot na sila. Pero ang emotional na bigat na iniwan mo, nandyan pa rin. Yung tawanan na walang pilit. Yung gabing naging totoo sila sa harap mo.
Yung sakit na binigay nila, pero nakita rin nila ang tibay ng katahimikan mo. Lahat yon nakaukit, hindi mabubura. Kaya tigilan mo ang habol sa closure. Hindi mo kailangan ng validation na may epekto ka. Kung totoo ang koneksyon, may marka ka na. At ang marka, hindi nawawala dahil lang pinili nilang ipikit ang mata. Kaya huwag mong pakiusapan na alalahanin ka. Huwag kang lumiit para lang magkasya ulit sa mundo nila, magtiwala ka. Yung thread ng emosyon na iniwan mo, nakahila pa rin yon. Sa mga tahimik na gabi, sa mga kanta, amoy, o salitang bigla silang tinatamaan. Doon sumasaksak ang memorya, diretso sa puso, lagpas sa logic. At ito ang totoo. Wala ka nang kailangang gawin dahil ginawa mo na ang sapat. Nandyan na ang imprint at ang emotional memory, pinakamatigas burahin. Kahit anong pagpapanggap, kahit anong pag-ignore, hinding-hindi yan mawawala. Hayaan mong sila ang umupo sa katahimikan. Ikaw, magpatuloy ka. Number 10, your worth isn't measured by their acknowledgement. Pakinggan mo to. Hindi porket hindi nila nakikita ang halaga mo, ibig sabihin wala ka nun. Maraming nahuhulog sa trap na iniisip, kung hindi nila ako napapansin, baka wala akong silbi. Mali. Ang reaksyon nila sa'yo ay hindi salamin ng value mo. Salamin yon ng perspective nila, ng level ng pagkaintindi nila, at madalas, ng limitasyon nila. Isang nakakasirang paniniwala ang ito, na ang approval ng iba o ang katahimikan nila ang magde-define kung sino ka. Pero ang rejection, mas nagsasabi yon tungkol sa takot nila, sa insecurities nila, at sa kakulangan nila para makita ang greatness na nasa harap nila. Kasi ang tao, madalas tinatanggihan yung kinatatakutan nila, yung nag-challenge sa self-perception nila, o yung sobrang nakakailang para harapin. Tandaan mo, ang halaga mo hindi mababawasan ng isang seen-zoned, ng isang cold shoulder, o ng kahit ilang beses kang binalewala. Psychologically, tawag dito projection. Ibig sabihin, madalas yung struggles nila, yung mga takot at sakit nila, ipinoproject nila sa iba. Kaya kapag ini-ignore ka nila, hindi ikaw ang issue sila. Pwedeng sila ang insecure. Pwedeng sila ang hindi sapat ang tingin sa sarili. O simpleng hindi lang nila kayang makita ang greatness mo. At kapag naintindihan mo yon, titigil ka na sa pag-internalize ng rejection. Hindi mo na siya dadalhin sa dibdib mo. Hindi mo na iisipin na maliit ka. Kabaligtaran, mas lalakas ka. Kasi doon mo makikita na ang worth mo, hindi pwedeng sukatin ng opinyon ng iba. Hindi ito nadidiskwento. Hindi ito refundable. At lalong hindi ito negotiable. May value ka dahil ikaw ay ikaw. Intrinsic. Unshakable. Hindi matitinag kahit ilang tao pa ang pumiling balewalain ka. Kaya ituloy mo ang pagbuo. Ituloy mo ang paglago. Magpakita ka hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Ikaw ang tunay na sukatan ng halaga mo, hindi ang opinyon ng iba, lalo na kung pansamantala lang ang atensyon nila. At kapag nabuhay ka sa katotohanang ito, mapapansin mong irrelevant na ang acknowledgement nila. Hindi mo na sila kailangan para makita ang halaga mo. Alam mo na, at yun ang pinakamahalaga. Dahil ito ang totoo, hindi ka ipinanganak para maging invisible. Ipinanganak ka para maging unforgettable. And ang dahilan kung bakit ka nila ini-ignore, hindi dahil wala kang value, kundi dahil gumawa ka ng impact na hindi nila maipaliwanag. Kaya tumigil ka sa paghihintay ng approval.
Tumigil ka sa pagliit ng sarili para lang magkasya sa mundo nila. Simulan mong i-focus ang mata mo sa path mo, sa power mo, at sa peace mo. Dahil ang pinakamalupit na sagot sa pangbabalewala, hindi revenge, hindi attention-seeking, kundi elevation. Lumakad ka palayo ng may dignidad, ng may kapangyarihan, hanggang sa ang katahimikan mo maging alaala na hinding-hindi nila mabubura. Kung naramdaman mo ang mensaheng to, huwag mong hayaang mawala. Mag-subscribe ka, sumama ka sa community na nakikita ka, nirerespeto ka, at tinutulungan kang maging higit pa. Pindutin mo yung like button, i-share mo tong video sa taong kailangang makarinig nito, at mag-comment ka sa baba. "They ignore me, but I rise." Dahil isang bagay ang sigurado, pwedeng i-ignore ka nila ngayon, pero hinding-hindi ka nila malilimutan.